Pakikwento po paano nangyari.
Actually, ang, nai- ang nangyari po, Idol, is yung friend namin, uh, si Wela po, kabarangay po namin mismo sa Cagayan po.
Ano ang apelyido po ni Wela?
Biyernes po, Onanad Biyernes, sir.
Biyernes, okay.
Tapos, nag-post siya na hiring from Dubai. Nag-message ako sa kanya po. Tinanong ko kung legit. Legit naman daw po kasi meron silang agency which is Sousan Manpower Services po dito sa Malate, sir.
Okay.
Binigay niya naman yung mga nagpapakita na legit si Sousan Agency po. Kaya naniwala po kami. Tapos nung ano na po, in-endorse niya sa amin si Karen K. Cruz na pagsendan namin ng mga payment for processing fee po. Since may tiwala kami po kay Wela po, nag-send kami ng processing po kay Miss Karen K. Cruz po through video transfer, GCash, and cash po.
Wala akong nag-verify, sa, sorry sir, ah, hindi ako victim blaming dito. Wala akong nag-verify sa inyo na kung talagang connected sila sa Sousan Manpower Services. Wala akong pumunta sa Sousan, kumontak sa Sousan Manpower Services.
Yung tatlong unang lalaki na pina-medical niya po is pumunta po sila mismo sa Sousan Agency daw po.
Okay. Sino po nakausap doon sa Sousan? Kayo po mismo nakapunta doon sa Sousan. And then, inadmit ng Sousan na tauhan, uh, na connected sa kanila si Wela.
Yun po ang hindi ko sigurado, sir eh.
Ah, pero ano pong sabi ng Sousan nung pumunta ko kayo doon?
Nag-fill up po kami ng form doon.
And then?
Tapos, um, pagka-fill up, may pinasa naman po. Sabay, nung pagkatapos na po, uh, nag-medical na po.
Hindi, pero ang ibig sabihin, wala akong nag-verify, nagtanong sa inyo na, oh, nirecruit kami nitong si Wela at meron daw kayo opening papuntang Dubai. Kilala niyo ba itong si Wela bago namin ibigay yung pera kay Wela o dito ba namin ibigay sa office ninyo? Dito tayo makapirmahan. Wala akong gumawa sa inyo na gano'n.
Ay, wala po.
Yun po yung palaging problema, Sherry. In fact, si uh, Secretary Cacdac pumunta mismo dito live na nagbigay ng warning paulit-ulit. Dapat po, rekta kayo sa agency. Huwag ho yun sa mga dahil kaibigan, kakilala, even kamag-anak pa nga. Kailangan talaga rekta kayo sa agency. Diyan po nagkakaroon ng problema at uh, kaya namamayagpag itong mga illegal recruiter dahil yung mga biktima hindi sila nag, uh, gagawa ng due diligence na mag-check doon sa agency. Wala kayong sinabi doon sa Sausan, basta't nagpilap lang kayo, hindi nyo minention na about Wela, about Dubai. Ba't ganon? Hindi ka, nandun ka na rin lang. Nagtanong ka na.
Actually, idol, siya lang po nakikipag-transact yun si Kay, Miss K. Cruz.
So, si Miss K, tinanong mo doon sa Sausan, kilala niyo si K.
Ang sabi po, ano, um, na, nakapagpalipad na ako, sabi niya. Uh,
Hindi, hindi, pa, ang gusto ko lang, kasi gusto ko i-connect si K sa Sausan. Y- yun yung kailangan na connection eh. Di ba? Yun yung missing link.
oh,
Yung si K na aaminin ng Sausan, yes, ahente namin yan, tao namin yan. Bingo. Meron po kayong tinanong na gano'n.
wala.
Good afternoon po, Nay. Ma'am, tingnan niyo pong itsura nila, kaawa-awa, galing pa ng mga iba't ibang probinsya. Ma- ma'am, sorry, hindi ako maawa sa kamag-anak ninyo, mas maawa po ako sa kanila.
Opo. Opo, sir. Kasi hindi ko po talaga alam. Kanina lang kung umaga nalaman.
Okay, ano pong sabi ng anak niyo? Nakausap niyo na pong anak niyo tungkol dito.
Oo, nasampal ko nga po siya kanina eh. Ang sabi ko sa kanya, ano yung pinaggagawa mo? Bakit ka gumawa ng ganyan?
Noon ko po, noon pa yan, nung siya napunta ng Baguio, ang sabi ko sa kanya, ano ba yung nilalakad mo?
Mm-hmm.
Ang sabi po niya sa akin, <laughs> yung, ang boss ko niya nagpapakuha ng tao. Sabi ko, para saan?
Okay.
Kasi O F W po kami eh.
O F W din po kayo.
Opo.
Yun naman pala, edi la, dapat, ma'am, tama, magkaroon tayo ng simpatiya dito sa mga nagreklamo.
Oho, ah, ah, kaya alam ko, alam ko ho yun. Kasi galing po ako ng Bahrain, kaya kasama ko rin po yung anak ko.
Salamat, ma'am. Salamat.
Napauwi po kami kasi may sakit po yan si Karen.
O F W din po si Karen.
Opo, O F W.
Okay. So, ang importante, ma'am, inamin ni Karen na yes, niloko ko itong mga...
Opo. Na, oh, sinabi niya sa akin na, sabi ko, bak- bakit mukha ko ginawa iyon?
Okay. So, inadmit niya sa inyo.
Sabi ko gano'n, ayoko ng gulo.
Mm.
Kasi noon ko pa sinasabi sa'yo, ano, nakalakad na ba yung tao? Asaan ka ko yung mga papel nila? Sabi niya sa akin, Nay, oho, parating na. Yun ang sinasabi niya sa akin. Baka kako ina, pagdating ng oras, eh, eh Raffy Tulfo ha? Ayoko kako ng ganyan. Eh, eto na nga ako ngayon. <laughs> Hindi ko naman alam yan. Eh, sa awa ko sa kanya. Ako na ang pumunta kasi ang anak niya, dinala niya sa ospital, nagsusukit ha, eh. Sabi ko sa kanya, eto may dala akong titulo, talagang may, nila, may binanta akong lupa. Yun ho yung mana ko.
Opo.
Binanta ko ho talaga, kaya lang na-widening po siya, nilalakad ko siya sa D P W H, inaayos ko pa po. And dito po talaga dala ko.
Yun yung parang pambayad nyo.
Hindi po, wala po akong alam dyan, kaninang umaga ko lang po yan nalaman. Wala po, wala, hindi, ngayon.
Okay. Mag magkano pera mo nakuha sa inyo lahat?
Nung,
Tansya nyo.
Almost uh, sa mga sa mga aplikante po, idol, is lahat-lahat na po is nasa one point three million po siguro.
Lahat-lahat.
pero nakapagbalik, sabi niya sa akin kanina, nakapagbalik na daw siya doon sa iba. Kaya meron na raw, kasi may kausap akong isang
Wala pa po.
May
aplikante.
Wala pa po.
marpa, may partial, partial lang po.
Ayun, yun, yun.
Tigwa one thousand po sa pera po namin na
When,
Ah, ah, pasensya na kayo ha.
libo-libo po. Tigwa one thousand. two hundred, three hundred pesos.
Pasensya na, pasensya, pasensya na kayo. Hindi ko talaga alam.
Nagbayad po kami buo-buo po.
Mm-mm. Pasensya na kayo ha.
Nay, naawa po na kami sa inyo, pero si Ma'am Karen po, hindi.
Oo. Oo, eh, ako naman ang sumasagot na.
Wala kayong kasalanan na, ayan. And na-appreciate po na nila, maging ako, yung pagpunta nyo rito para makipagtulungan uh, nang sa gayon, magkaroon ng linaw itong problema.
Oo. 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 Ang sa akin naman ho, ang sa akin sir, ganito. Kasi talaga namang may makukuha akong pera.
Opo.
Ngayon, andito sa akin yung mga titulo, magsasanla ako ng titulo para mabayaran ko ho sila.
Napakabait mo, Nay.
Oho, ayoko ho kasi ng gulo.
Napakabait nyo, Nay.
Ayoko talaga ho ng gulo. Yun ang sinasabi ko sa kanya.
Opo, opo.
Kahit saan tayo dumating, tinutulungan kita kasi may autism ho siyang anak. Ako nag-aalaga doon sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Tapos nag-aalaga din ako ng ibang bata para hindi niya ako sagutin. At
Pero, pero Nay, hindi po tama yun na palibasa merong sakit yung kanyang anak ay siya manluloko ng tao para makakuha ng pambayad sa sakit ng anak niya.
hindi po. Hindi naman po siguro sa ganon. Siguro talaga nasilaw siya sa pera kasi wala siyang trabaho.
Okay.
Yun ho, ang aking ano lang sa kanya.
Mm.
Kaya, as pakiusap ko ho sa inyo, huwag niyo nang kasuhan ng anak ko. Magbabayad ako. Magbabayad ako, babayaran ko kayo. Antayin niyo lang yung aking isasanlang titulo, mabayaran ko kayo. Magsasanla talaga. Kung gusto niyo makita, andito lahat yung mga ano ko na nilalakad ko.
Nay, Nay, papano? Eh, kung, kung mabayaran po, Nay, eh papano kung may mga ibang maloko na naman na iba?
Dito tayo magbabayaran kay Sir Tulfo. Oh. Ako, ako na, ako na. Hindi na.
Hindi na.
Kaya nyo, kaya nyo po ba?
Kasi kinuha ko yung cellphone niya. Sina- Kinuha ko yung cellphone niya, andito sa akin. Yun yung ginagamit ko.
Ang dami po eh. Baka hindi lang kami po.
Siguro. Siguro. Kaya, ang sa akin,
Kailangan niya din managot po na eh.
Ayaw niyo po, ayaw niyo po magpa-air, Nay, pero ginawa namin to for public awareness po.
hindi. Oo, oo, oo. Hindi ko alam talaga. Kaya kanina, eh, sino yung kausap ko kanina? Nung, hindi, lalaki eh.
Ako po, ako po.
Ako po siguro ay.
Ikaw, inago ko na yung cellphone sa kanya kanina. Inago ko na yung cellphone sa kanya. Ano ba yung kausap mo na yan?
Hindi nga siya ano eh. Hindi nga siya sumasagot pag hindi ko pa sinabi na, ma'am, wala akong mapuntahan sa Manila ngayon. Kasi ang magulang namin, hindi nila alam na.
Di ba ikaw rin yung kausap ko kanina na sabi ko, sabi mo pupunta ka doon sa, sa amin.
Ako nga po, sinalna, sina, opo, sinanla namin yung bahay po namin.
Kaya,
Oh.
Dalawa, kasi, dalawa kaming mag-asawa na eh.
mm sabi mo sa akin seventy thousand?
Oo.
Oo.
Worth pa ano, madami pa kasi nag-i-interest pa yun, ma, ano, sa bangko.
Five, ay, five months, uh, may five months, may six months, may four months na ano.
Kung hindi kami gumalaw eh, bale, wala na yun, Nay.
Hindi ko kasi alam. Kung alam ko lang yan, nakontak ko na kayo.
Ba't nagsisiyakan?
As in, nakontak ko na kayo.
Gusto ko lang ito. Ba't umiyak? Sige, anong sa loob niyo? Magsalita kayo, sir. Para, sige po. Ano pong gusto niyo sabihin? Kanina pa siya umiyak eh. Kanina pa siya umiyak.
Yung bangka kasi sir, nabenta na.
Ano? Yung bangka? Um, yung panghanap buhay yung bangka, nabenta niyo?
Nabang, nabenta ko. Yes, sir.
Oh, shit. Yung isa, bahay nila, sinanla. Yung isa, yung bangka na panghanap buhay.
Lahat na yun ng panghanap buhay ng kasamahan namin. Nabenta.
Ah, uh,
May papatawag na kami sa barangay, Nay, dahil sa kalukuhan ni Ma'am Karen.
Six months, six months na nag-i-interest yung ano, pera. Hindi pa nakakaalis.
ay, hindi po talaga kayo makakalis kasi illegal recruiter po. Sorry, ma'am, ha? Hindi ko sa ginagatungan yung sama nyo ng loob. I'm not gonna give you false hope. Hindi na ako kayo makakalis kasi po illegal recruiter po yung
Opo.
Opo, tanggap na po namin yun, idol.
nakontak nyo.
Since uh, sa eleven pa po, nung tumawag siya na nagsinungaling na naman na tinawagan niya ako, ako po yung unang tinawagan niya, eight thirty po ng gabi na,
Naki-
Hmm.
ikaw bakit, alam mo ba, pamilyar ka ba sa D M W? Sabi niya sa akin. Yes ma'am, sabi kong ganun.
Mm-hmm.
Ikaw ba ay tumawag at nireport ako as illegal recruiter? Sabi niya.
Mm-hmm.
Hindi po ma'am, kasi legal ka po kasi nasa Sosan Ag- uh, Manpower Agency po kayo, sabi kong ganun. Hindi kasi may nag-report sa akin, kinumpiskate ang passport ko, pati mga passport ng anak ko, sabi niya po, idol.
Okay.
Tapos sabi ko, ma'am, si D M W hindi po nagko-confiscate ng passport, sabi ko po.
Ma'am, Ma'am Susana, lahat sila umiiyak, mga lalaki.
Ma'am, opo.
Bibihira ko makitang lalaki umiiyak na magsusumbong dito.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero ito, sobrang sakit kasi naranasan nila. Yung hanap buhay nila, pinatay. Pati yung bahay nila, mawalan sila ng bahay. Matindi po yung ginawa ng anak nyo. Pero kayo po na walang problema rito. At ako'y natutuwa at pumunta ka rito at willing kang tumulong para ma-solve yung problema nila. Pero kita nyo na, oh, Sana nanonood yung anak niyo. Pwede ba natin matawagan yung anak niyo?
Nasa ospital po siya, nagsusukit tayo yung anak naka-confine.
O, ano ngayon, di, may mga doktor naman, di kausap.
Eh, yung number, yung, yung number po binigay ko kay Ma'am Roa.
Bahala ng doktor doon sa anak niya. Kaus, dapat magsalita siya. O sige, mag, uh, makipag-usap siya dito sa mga complainant, galing pa sa mga probinsya. Si sir, umiiyak din. O. Sa- Sa'yo, sir, anong nawala? Sa'yo, umiiyak siya eh.
Bali, yung mga alaga, yung mga alaga kong mga baka po, nabenta ko dahil sa, sa kanya po.
Sige.
Ma. Saka ang iniiyak ko po, idol, yung mga sakripisyo namin na pumunta dito, nandun yung mga pamilya ko, idol, sa baba.
Oh.
Hindi namin pina- may mga bata rin, uh, mga anak ko, idol, maliit pa. Tapos ang dami niyang, dami nilang dinaw, dinawn time na oras sa amin. Saka dami na din nilang ano, idol, na niloko na tao. Kaya yun yung po yung iniiyakan namin po lahat. Tapos wala po kaming tulog po. Magdamag hanggang biyahe po kami galing Cagayan po.
Wala, wala pang pagkain, wala pang pera.
Tapos sa ngayon, hindi po namin alam kung saan po kami dediretso.
Andito na po kayo sa akin, wala kayong alalahanin. Unang-una po na balita ko kay Odette na kayo po'y nag-arkila pala ng sasakyan. Babayaran ko po yung back and forth. Tapos yung pagtulog nyo rito, babayaran ko lahat, pa-hotel ko kayo. At bibigyan ko kayo tig sampung libo bawat isa kahit papaano siguro sana makatulong yung pampakit-pocket money po ninyo. At uh, wag ko kayo mag-alala hanggat uh, hindi nasusolve yung kaso, hindi ako bibitaw sa inyo. Okay?
Maraming salamat po ay.
Kasi nakikiusap daw si nanay.
Nakikiusap naman ako sa inyo, huwag niyo nang ituloy yung ano, babayaran ko naman kayo. Babayaran ko naman kayo sa ano nang ginawa ng anak ko. Huwag niyo na, huwag niyo na lang ipa-N B A siya kasi mahihirapan ako talaga sa mag-alaga ng tatlong anak niya. Magtitiis na ako magbayad, huwag lang, huwag lang tayo humantong sa ganoon. Nakikiusap naman ako sa inyo.
Pasensya ka na, nandun na po tayo sa point na yun.
Oo, oo.
Pero alam mo, yung family namin na umasa sa amin.
Eh, babayaran ko, oo, babayaran ko naman.
Nag-resign po kami na, sa mga trabaho namin ilang buwan na po.
Babayaran ko naman. Ah.
Hindi pa rin yun sapat, Nay.
Oh, Karen. Hello, Karen.
Kiusap ako.
Hello, sir. Yes, sir.
Okay, andito po yung mother mo at andito rin yung mga naloko mo. Nag-iyakan silang lahat. Ba't mo nagawa ito, Karen? Nagtiwala sila sa iyo tapos niloko mo sila.
Sir, mm. Ah, oo. Nandun na nga po kayo na nagipit lang ako, sir, nagkaroon lang talaga ako ng matinding problema, hindi ko na nai hindi ko na na-realize na sobra na pala yung nangyari. Hindi ko na
Saan napunta yung mga perang na nakamkam mo sa kanila?
Oh, saan? Hindi ko alam.
Saan napunta yung milyon-milyon na yon?
Mga hindi naman milyon-milyon, sir, expense naging expenses po dito sa sa akin kasi
Ano po yung mga expenses na yon?
Wala na.
Yung, yung mga nakuha mo sa kanila?
Dito sa ba dito sa bahay kasi may anak din naman ako na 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 na-ospital, ganyan.
Ano? Okay.
Naging din siya, sir.
Meron ka bang mga nabili na mga, may nabili ka bang mga property out of that sa milyon-milyon na yan?
Ay, dumating kasi ako wala po. Wala wala, sir, Wala po, wala wala pong million sir, wala po akong nabiling kahit ano.
So, ibig sabihin, expenses lang pagpapagamot sa anak mo?
Wala po akong nabiling kahit ano. Sir, kasi may asawa din ako sa abroad na wala rin siyang trabaho, napadala ko rin sa kanya yung pera. Nagkaroon kasi kami ng matinding, alam mo yun, ah, dagok na hindi namin inaasahan biglaan. Tapos hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera. Sabi ko ano, ah, papaano ba 'to, ganyan.
Pe- Pero teka muna Karen, hindi, hindi, hindi ka naawa, hindi, hindi ka naawa, sinira mo ang buhay ng halos lahat sila.
Tapos may si Sir, hindi Sir, kung kung alam niyo lang po, ah
Yung isa nagbenta ng kanyang bangka na panghanap buhay. Yung isa nagsanla ng lupa, yung isa yung alaga niya mga baka nabenta.
Sir, alam ko po, naintindihan ko 'yan na 'yan sa'kin, eh, kung hindi ko na alam kung paano yung gagawin ko. Ano talaga yung parang nasi na para akong nasilaw na hindi ko kailangang oo, inaamin ko naman sir yung kasalanan ko, hindi ko naman po sila tinakbuhan or sinabihan, na nangako naman po ako na ibabalik ko.
Nasilaw. May natitira pa doon sa mga perang nakuha mo?
Ka wala Wala sir.
Ubos na? So lahat napunta lang expenses sa bahay?
Wala sir. Sa sobrang laki wala po talaga akong napaggamitan niyan kundi talaga naging expenses namin.
O sige, ano-ano mga o sige, ano-ano mga ginastos mo doon sa, sabihin natin isang milyon na lang, wag milyones. Ano-ano mga nagastos mo doon? Ano mga binayaran mo, mga binili mo, paggastusan?
Na gumastos din naman po ako sa kanila nung medical ko sila.
Ano pa?
Tapos aside dun, sabihin na natin sige sir may mga na nung nagpunta rin kami sir ng Baguio, may mga ginastos din naman po ako sa kanila.
Ano mga ginawa mo sa Baguio?
Yung nagpa siyempre medical po sila sir, ako po yung mga nagbayad na may mga renew at nagpagawa po ng passport, ako rin po yung nagbayad, ganyan. So aside dun sa expenses ko po talaga is yung na-oospital yung anak ko, bayad sa kuryente, bayad sa tubig, naging sa nanay ko kasi
Wala kang passport.
Nagbigay pa sa nanay mo?
wala nga wala rin siyang trabaho tapos opo, pero hindi niya alam kung saan galing yung pera.
Okay. Well, yung nanay mo ata ang gagawa ng paraan.
Hindi niya alam yung
Nagmamakawa ngayon na para hindi na mademanda ikaw.
Hello, Ma'am Karen.
Nagsabi naman ako sa inyo na ibabalik ko yung pera.
Oo, ma'am, pero hindi,
Hindi naman ako nag-ano eh, 'di ba hindi oo, hindi hindi naman ako tatakbo 'di ba, sinabihan naman kita.
hindi lang ako, ma'am, kaming lahat po.
Opo, lahat naman po kayo sinabihan ko na hindi naman ako tatakbo, nakiusap naman ako ng maayos sa inyo, hindi naman ako hindi naman ako hindi sumasagot sa inyo sir. Lahat naman po ng message niyo sinasagot ko, 'di ba? Nagmamakaawa pa nga ako sa inyo na pagbigyan niyo na ako, na ibabalik ko naman yung pera niyo. Hindi wala po hindi hindi message, wala akong hindi sinagot sir, sa lahat ng tawag niyo sinasagot ko kayo. Para hindi niyo isipin na tatakbuhan ko kayo.
Oo, ma'am, pero nagsinungaling ka sa amin.
Ako sa inyo na umaa Oo nga sir na
Tapatin mo na kami, sabi ko noon matagal na. Tapatin mo na kami kung meron ka, me, legit ba ito o hindi.
'Di ba kahapon lang magkausap tayo?
Oo, ma'am, pero anong sinasabi mo? Hindi ako nagsinungaling, sabi mo.
Kasi kahapon lang magkausap tayo, 'di ba?
Oo, ma'am, ganun, ganun yung sinasabi mo. Napaka-unfair mo, sabi ko, hindi, hindi ako nagsinungaling kamo, pero naglihim lang ako kamo, pero kasinungalihan lahat ng ginawa mo sa amin, ma'am, sa amin, Ma'am Karen. Di mo iniisip yung mga gastos namin. Palagi kong sinasabi sa'yo, ang laki na naggastos namin, Ma'am Karen. Sabi ko, oo, paalisin ko kayo kamo, pero wala na. Kaya ngayon nandito yung nanay mo nagmamakaawa. Naawa kami sa kanya, pero sa'yo hindi. Kung kailangan pupunta kami sa N B I, pupunta kami ngayon.
Ma'am Karen, nag-online casino ka ba? Nag- nag-online casino ka?
Wala.
Nag- Nagkakasino ka?
Sir, hindi po. Wala po, wala po akong gano'n.
Tong eights, ganon. Eh bakit na mabilis na ubos yung milyon? Baka ikaw ay nagsasabong. <laughs> Ano?
Hello?
Online sabong, ganon.
Gano'n na lang, gano'n na lang.
Tong eights.
Mag wa wala wala yan sir, gambling.
Okay. Well, uh, sandali lang, Ma'am Karen, anong gusto mangyari sa N B I? Kasi ganito naman po na, ano?
Hindi na sir,
Ikakasuyo siya.
Ka- kasi kapag dating doon sa N B I, kung halimbawa nagkabayaran na, bibigyan kasi kayo ng pagkakataon na para magkaayos eh, sa korte.
Hold on.
Attorney Garrett, di ba meron yung punto doon sa pag nagkademandahan na na pag susubukan ng korte na magkaroon ng reconciliation ba?
Yes, Senator?
Tawag noon?
Yes po, may tinatawag po tayong mediation.
Ah, conciliation? Conciliation? Ah, mediation?
Mediation po pagdating po natin sa court, Senator.
Oh, ituloy na lang yung mm.
Pero right now, even, yes po. As early as prosecution po, Senator, meron na rin pong mediation procedure ang ating piskalya.
mediation.
So marami na pong times where we can encounter mediation in the course of legal proceeding. So I agree with where you're heading, Senator. Ituloy po yung kaso. Anyway, they'll have the chance to mediate while it is ongoing po.
Okay. Tama. Sige, thank you, Attorney Garrett. Si Attorney Hazel Rojas, Assistant Regional Director ng N B I. N C R. Magandang hapon po, Attorney Rojas.
Yes, good afternoon po, Senator.
Okay, nakamonitor kayo kanina pa. Ano pong uh, pwede maikaso dito kay uh, Karen Kay, yung pong uh, nireklamo, itong labing-anim?
Uh, pwede po, yes, pwede po natin kasuhan si Karen ng uh, Migrant Workers Act or yung R A eighty forty-two as amended by R A one zero zero two two and estafa.
So, illegal recruitment at saka estafa.
And estafa.
Mabigat na kaso po yon.
Correct po. Yes po, dahil po marami sila, more than three, magiging um, large scale, so no bail po yan.
No bail. Ay, mag, ay salamat naman.
Mm-hmm.
Napakasarap sa tenga pakinggan. O sige po, sasamahan po namin dyan bukas sa inyong tanggapan. Nandyan ho ba kayo bukas, Attorney?
Alright. Yes po, Senator.
Sige, thank you po, Attorney Rojas, Madam.
Thank you po.
Thank you po. So, ganito mangyari ngayon, Nay. Uh, sasama namin sila sa N B I bukas. Sasampa ng kaso sa N B I. And then, sabi mo, magbebenta ka ng lupa and all. At kapag uh, nandyan na yung pambayad, magkakaroon ng mediation. Kung papayag sila na makipag-areglo, nasa kanila na yon at nasa korte na yon.
Sir,
For the meantime, ituloy natin kasi pag hindi natin ituloy, makinig kayong lahat mga biktima. No? Kasi malay natin, biglang tumak tumakbo to.
hindi po.
Biglang hindi tumupad.
Hindi po tatakbo yan.
Tatama rin na.
Ako po ang kausap niyo.
Okay. Kaya nga, ma'am, kaya nga, tuloy niyo pa rin po yung pagtulong,
Ako po ang kausap niyo. Hindi ako tat...
Hello?
Mm.
pero itutuloy natin.
Hello?
So, sir, sir, ako nakikiusap naman sa inyo.
Hello po. Ang kaso. Sige, gano'n na lamang, Karen, ano. Harapin mo na lang yung kaso sa korte. And then just pray na yung mami mo makapagbenta ng mga lupa na sapat para maibalik yung mga pera nila at uh, pumayag itong mga biktima na makipag-ayos sa mediation. Okay? Yun na lang, Ma'am Karen, ano? Sige po.
Sir Monsor po. Kasi tinakbuhan ni Ma'am Karen, hinabol pa siya sa airport sa Bahrain po mismo, uh, ginamit niya yung credit card ni Mister Monsor worth of one million po.
Mansur, one million.
Oo!
Nasa amin lahat record, Nay.
Tapos meron pa po siyang record sa Dubai po.
Meron po, Nay.
Nagloan po sila mag-asawa sa ba- ng bangko po. At, at
Naku.
Hindi ko, hindi ko alam.
ang inamin po mismo ni Ma'am Karen po, Ay namin po mismo ni Ma'am Karen kay Wela po na ininvest niya yung pera namin pero nagkandulilugi-lugi po. Yun yung gusto namin palabasin din kay Ma'am Karen kung saan niya ininvest po yung pera namin po.
May record po. Asan yung record?
one million sa credit card, chinarge niya.
Yes po. Yung dati niyang boss po, hindi po.
At hindi niya credit card.
Kaya hinabol po siya sa Bahrain po pero nakatakas pa rin po uwi dito sa Pilipinas.
Itutuloy po yung demanda sa N B I. Isa-isa silang interview ng N B I, kukuha ng statement, tuloy ang kaso. And then, go ahead, magbenta ka ng mga ari-arian. And then, pag sa tingin mo meron ka ng enough money pang soli, pati gastos nila, sabi nila, abala, at kausapin mo sila, kung pumayag sila, then well and good, wala nang kaso. Tama ba, Attorney Olalia?
Yes po, yes po, Senator. Yes po.
Okay, kanina po kayo nakamonitor. Siguro ang isang maitutulong niyo po dito sa kanila ay bigyan sila ng abogado, itong mga naloko sa illegal recruitment.
Po. Tama po kayo, Mister Senator. Kailangan po bigyan natin sila. At tutulong na rin po tayo sa paggawa ng affidavits at uh, tutulong na rin tayo sa pagsampa. At maliban po doon, may agarang uh, pondo po tayo, yung uh, action fund. Pwede po tayong tumulong din sa kanila pagka naproseso.
Very good. Okay. So meron po, okay, uh, tutulungan niyo siya sa pag-file ng kaso. So dadaan muna kami sa inyo sa D M W para kayo pong mag-guide sa kanila. And then after D M W, pupunta tayo sa N B I.
Opo.
Sa inyo muna kami pupunta.
Opo, Mister Senator, opo.
Okay, narinig niyo. Napakaganda po itong narinig ko na bigyan kayo ng abogado, alalayan kayo, pag-file ng affidavit, plus merong action fund.
Opo. Maraming salamat po.
Magkano naman po yung makukuha nila sa action fund, uh, attorney?
Yun pong ating action fund, nakaantabay po ang fifty thousand sa bawat uh, biktima po ng uh, I R. At uh,
Ay, yun.
Ay, Diyos ko.
ipoproseso po natin agad.
Laking tulong yun, ma'am.
Ikukulong si Ma'am Karen.
Na, na, naiyak po sila, sir.
Papakulong namin talaga siya.
Naiyak sila nung narinig nila yung fifty thousand na tulong.
Opo.
Na,
Ako, galing din po sa uh, opisina nyo, Mister Senator, yung uh, action fund na yan, tulong po ninyo na binigay po ninyo sa budget namin ng D M W.
tama po. P- pinadagdagan ko po yun noon. Yung last year, budget.
Opo, opo, kayo po ang uh, isa sa mga tumulong po sa amin sa budget.
Thank you. Okay. Sige. Uh, siyempre, D M W, fifty ako, ten lang. O, di, meron kayo sixty thousand. Okay? Kahit pa paano makakatulungan. And then tuloy ang demanda. Nako, um, Attorney Olalia, bukas na bukas po umaga, nandiyan na po kami, ha? Sa inyong tanggapan.
Opo.
Thank you po, Attorney. Mabuhay po kay Attorney Olalia, sir. Ana Marie Banayag, Liaison Officer. Ma'am Ana Marie.
Ah, hello po. Good afternoon po, Sir Senator.
Alam ko wala kay kinalaman dito, pero gusto niyo po magsalita. Go ahead po, ma'am.
Um, yes po. Um, on behalf po ng uh, Southern Manpower Services po, ah, kami po ay handang tumulong sa pag-iimbestiga, sa follow-up po, lalo na po ah, sa mga magiging tulong ng D M W and even po sa N B I para po sa kooperasyon ng kaso para kay Karen po.
Good. Good, good. Sige po, sige po. Ma- maganda po yan. Tulong-tulong tayong lahat para mas mapabilis yung takbo ng kaso.
Um, opo.
Okay.
Pati po ang Foreign uh, Recruitment Agency po namin, to be honest po, uh, pinapamonitor po namin yan since then, nung nangyari po yan. Um, na kakasabi lang po sa akin last week ng kanilang secretary na Yung pong um, company na ginamit po sa kanila talaga is hindi na po, ah, kumbaga expired na po ang registration. So, hindi na po talaga ah, valid.
Sige po. Ma, ang, ang good news po dito sa pagsasalita nyo, medyo makakatulong po ito, nabuhayan sila ng loob dahil kayo po yung
Apo. Yes po.
Dati ba?
magpagtulungan, mapabilis yung takbo ng kaso.
Yes po.
Salamat po, madam, ha. Kukontak ulit kami sa inyo.
Salamat din po, sir.
Gandang hapon po. Ayun.
Thank you, sir. Thank you.
Okay. Sige po. Ito, ha. Uh, bago kayo umalis, bigyan ko tig ten thousand and then i-check in ko lahat isang hotel.
Thank you, sir.
May kanya-kanya sila mga kwarto, pagkain, uh, transportation, tapos babayaran natin yung nirenta nyo. Okay?
Back and forth, sir.
Back and forth lahat. Gasolina, and then ten thousand each, and ibibigyan ka ng fifty thousand ni Attorney Olalia. Okay?
Thank you po. Maraming salamat.
Walang anuman po. Thank you po. Thank you po.
Nay, kahit anong awa namin sa'yo, pero pasensya na, hindi ikaw yung managot, kundi yung anak mo. Ayaw na namin na makapangbiktima pa siya ng iba eh.
Nay, ba't ka umiyak? Kanina po umiyak si Nanay Susana. Hindi naman niya kasalanan. Tutusin.
Sir, kasi ako ay balo na ako. Hindi ko alam ang gagawin ko, sir. Ayoko makulong ang anak ko, sir. Nagsasakripisyo na ako magbayad. Sige na, makulong ang anak ko. Kasi nag-iisa na ako. Wala na ako katulong. Maawa naman kayo. Hindi ko alam ang nangyayari sa kanya. Panginoon ko, Diyos ko. Ah, sakripisyo ko na yung pagbabayad sa inyo.
Sige, sige Nay.
Huwag niyo na lang ipakulong ang anak ko. Nakikiusap naman ako sa inyo na.
Nakailang pakiusap din kasi sa kanya eh.
Kasi hindi ko talaga alam to, anak. Maawa naman kayo. Hindi ko kayang alagaan ang anak niya.
Nay, tuloy po natin muna.
Huwag
Malay natin.
Mm.
hindi na yan gagawa ng ano, ng ako na ang bahala sa kanya.
Basta tuloy natin muna sa N B I, Nay.
Tama. Tama.
Buong desisyon na po kami, Nay.
Okay. Ganun na naman po. Hindi kayo uwi ng luhaan na dahil meron pong tulong kahit papaano. Okay?
Okay po.
I-check mo sila sa hotel, ano? Room. Okay. Sige po. Samahan nyo.
Maraming maraming salamat po,
Maraming maraming
Okay, thank you po.
Idol.
Salamat
Thank
salamat po.
po.
you po. Thank you po.
Thank you po. Thank you po. Thank you.